Suportahan din po ninyo si Kalingap Tony. Siya po yung mga kasama ni Kuya Val.
Supportahan po natin po. Kalingap Tony po. Salamat.
At yun, mapagpalang araw sa atin lahat mga kalingap, ano? Mga kapadyak, ano? Nandito na naman tayo para gumawa ng isang reaction video, no? At bago nga pala ang lahat, sa mga bago pa lang sa channel ko, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel, Padyak Tony. At yan, actually ito yung Kalingap Tony. At habang inantay pa natin yung ibang kailangan isubmit sa Kalingap ay ito, pansamantala ginawa muna natin siyang Padyak Tony TV. Yan, sa mga bago, Padyak Tony TV. At sa mga susunod ay ibabalik natin ito sa Kalingap Tony. Ayan. At syempre, huwag natin kalimutang suportahan ng founder ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang at ang kanyang may bahay na si Ate Edna Vlogs at si Boss Kalingap Rab, no? Yan. At mega loud shoutout sa lahat ng mga supporters, OFWs at mga sponsors ng beneficiary ng Team Kalingap, ano? Maraming salamat po sa inyo lahat. At ito, no, nakita niyo naman sa thumbnail ko kung sino yung gagawa natin ng reaction video. No, walang iba kundi ang Chinita ng Kabundukan. At yan, tara, panoorin muna natin yung kanyang, ito, yung latest video ng pagpunta ni Kalingap Rab.
Putik.
Guys, may pagbabago dito guys. Pakita mo yun, oh, yung kubo. Ano yung Dara? Sino gumawa niyan?
Si Papa po ang nagpagawa.
Ha?
Si Papa po.
Si Papa mo?
Oh.
Wow! Galing ah. Nakakatuwa naman. Ano daw yan? Para saan?
<laughs> Ano na lang po, tambayan lang po.
Tambayan, ganon. Galing. Ganda ng bahay nila, oh. Pakita mo yan, oh. Bahay nila, oh. Ayan, mga kalingap. Kakatuwa naman, ano, kasi yung mga pabahay natin ay talagang inahalagaan po nila Dara, ano. Hindi lang naman sila Dara, pati yung iba. Sila Joy, yan, sina Rose Ann, Carla. Talagang tutuwa tayo sa mga Kalingap Angels natin kasi lahat sila ay successful sa pag-alaga po ng bahay nila. Mga pabahay natin. You know? Wow.
Pasok po.
Sige. Linis pati sa inyo, Dara.
Ayan mga kalingap. Oh. Ang ganda dito, Dara. Dito, Dara. Nakatuwa naman. Ang galing ano. Para na rin siya naging ano, dirty kitchen. Ba't may ano kayo? May budget kayo pagpagawa nito?
Si Papa po, ay Papa pong budget.
Ang galing ano. At least yung ano sa pagtitinda niya ng isda.
Opo, pagtitinda po.
Ang galing ni Papa mo ano.
Laking tulong po kasi Kuya Rab yung pagbibigay niyo pong allowance kasi po ano, di na po gumagastos na po si Papa. Tapos yun po, nakakapag-ipon si Papa, nakakapaggawa ng
Nakakapag-ipon kayo. Ang galing. Oo. So, kumusta naman yung ano nyo, pangbaon nyo?
ayos naman po.
Natitipid mo?
Opo.
<laughs> Yan, nakatawa to si Dara eh.
Kaya naman pong magtipid.
Napaka ano ito eh, practical at matipid. Pero huwag kang mag-alala, dito rin kami kasi syempre, at yung matagal mo ng sponsor, si ano, Tita from USA, di ba?
Opo.
Ayan, may good news kami sa'yo kasi nagbigay na naman siya ng pang-allowance mo.
Thank you po. Thank you, thank you po, Tita from USA. Kasi ano, nagbigay naman po kayong panibagong allowance. Sobrang laking tulong po niyan sa akin, mas lalo na po yung sa amin po. Mas lalo po ngayon na ano na, simula po sa pag-eskwela.
Pasukan na naman, ano.
Pasok na naman po.
Paano yung may gamit ka na ba?
Meron na po kompleto naman.
Ayaw nga pala nun, di ba, nung nagdala kami nung nakaraan.
Opo, yung pag-vlog niyo pong nakaraan.
Pero nakakatawa naman kasi na ano nyo, no, na natitipid nyo yung binibigay namin kahit hindi naman madalas kami nakapunta sa inyo, nakakabisita.
Pero gusto niyo pong magkape? Kape.
Ah, sige, mamaya na lang. Mamaya na lang.
Hindi na po nakapag...
Okay lang kasi anong oras na rin, ano. Talagang hinintay namin kayo. Ngayon kasi mga kalingap, ang hirap na pong i-vlog ng mga Kalingap Angels natin kasi may mga pasok na. Kaya nakaka-vlog na kami, mga ano na, mga alas 4 na. <laughs> Late na. Pero ayun, okay lang naman. Gusto lang din naman natin kasing ibigay sa kanila yung mga pinapaabot na tulong ng ating mga nagmamahal sa kanila. Asan si Papa mo ngayon?
Ano po, naglalako po. Kasi po, opo, hapon, tanghali, umaga, tanghali, opo.
Ah, ganitong oras siya. Paghapon siya ay, sabagay at ulam, ano?
Tapos ngayong hapon, gabi yan.
O, kumusta naman kanila Papa nyo dito? Okay naman.
Okay naman po. Saya po kasi
Hindi pa daw ba siya mag-aasawa?
wala na pong balak. Hindi mo na po nag-ano si Papa sa ganyan.
Ha? Ah, hindi pa.
Wala mo na pong balak si Papa.
Pero kung ma-inlove siya, sakaling ma-inlove siya sa ano, papayag ka. Na, ano, mag-asawa siya.
Siguro po ano, hindi na.
Ganun. Hindi na. <laughs> Pag ano, paano pag college mo? Kasi, di ba, yung sila Carla Joy, magkakasama sila, ano? Ikaw, paano pag college mo, anong plano mo? Anong kukunin mong kurso?
Ano?
Kasi nito <laughs> ngayon, nakita mo naman, di ba, na-stress sila Rose Ann kasi.
Kaya nga po, <laughs> sa nursing.
<laughs> Ah, di ba? So, dapat matuto ka na doon. Dapat yung ano talaga, yung gusto mo, wag yung gaya-gaya lang. Kung ano yung gusto ng mga kaibigan.
Yun na din.
Yun na rin. Yung ano talagang gusto mo. Ikaw ba?
Ano po?
Teacher? O ano bang bagay kay Dara? Parang edok ang bagay sa'yo eh. Parang strict ang teacher ka eh. <laughs> Hi Bea, dito ka Bea.
Oh, nakakatawa naman tong ano nyo, ano. Ayan. So, pag ganitong ano, oras, ano, Dara, anong ginagawa mo? Galing sa school.
Ano po, pag nagaling po akong school na konting pahinga po, tapos nalaban na agad po ako ng uniform namin.
Laba ka na agad ng uniform. Ba't ilan ang uniform mo?
Ano po, nagdagdag man po ako.
Dalawa. Ha?
Meron man po, kaso ayoko po, opo, apat po to, pero ayoko po kasing natatamakan ng laban.
Araw-araw ba yan ang suot mo? Ganyang uniform?
<laughs> Kaya po nalaba po ako agad.
Matindi talaga to si Dara eh.
Po, kapag may time po na gamas po ako dyan. Sobrang ano po kasi, sobrang ano, mabilis magtubo.
Oo nga eh.
Kaya,
So madalas talaga kayong dalawa lang ni Bea dito, ano? Ay di, pag umaga, ikaw na rin naasikaso ng ano nyo.
opo, ano, opo, nagising po ako.
Maaga.
Nagising ako mga
Yun, ano, napanood naman natin, napakasipag nitong si Dara Bells, ano. At talagang ultimong si Rab ay tuloy-tuloy, no, na napapahanga dito kay Dara at sa pamilya niya syempre, hindi lang kay Dara, dahil sa kasipagan din ng kanyang papa. At tignan mo naman, ano, nung una itong nakilala nila Kalingap Rab, no, sa mga bago pa lang, no, napadaan sa channel ko at nagtatanong kung sino si Dara, puntahan niyo po sa channel ni Kalingap Rab at balikan ang kanyang istorya. Pero bibigyan ko kayo ng konting kwento, no, na itong si Dara, no, natagpuan nila ay mag-isa lang to sa kabundukan. At ang kasama niya lang ay kapatid niya, no, maliit pa si Bea, no, nung nakita nila Kalingap Rab. At wala silang kasama at yung bahay nila ay talaga namang, no, makikita naman natin na pinagtagpi-tagping kahoy lang na halos walang lock, no? Kaya nang nakita nila Kalingap Rab ito ay talaga namang naantig ang puso nila at dahil din naman sa kabaitan nitong si Dara, kaya siguro inadya at ito ay hindi sinasadyang pangyayari at dahil nga may purpose ang lahat kung bakit nakarating din sila Kalingap Rab kay Kila Dara. At talaga namang deserve na deserve nila ng tulong. At iyan, ngayon, no, makailang episode na rin to yung about kay Dara. At marami na rin siyang marami na rin na-inspired, no, sa kanyang kwento at naging mas gusto nila na maging si Dara din dahil na napakatapang, no, napakasipag at napakatiyaga sa kabundukan, no? At baliwala sa kanya yung mga hobby ng mga kabataan ngayon, no? So nakikita naman natin sa social media, no, sa mga nakasubaybay, mga nakapollow kay Dara. Nakikita naman natin si Dara na masayahin siya, nagti-TikTok din siya, yung normal na dalaga lang. Pero hindi siya, yung sabi niya nga dati, hindi siya mahilig.
Pero nagagawa niya pa rin naman kahit hindi naman din siya ganun kahilig. Kumbaga, mas pinapriority niya pa rin yung pag-aaral, yung kapatid niya. Kaya nga, bilib na bilib dito si Kalingap Rab dahil biruin mo, nagigising siya minsan ng alas 3 ng umaga, no? Grabe, ako nagigising lang ako ng alas 3 ng umaga pag umiiyak yung anak <laughs> yung anak ko, no? Gigising ako, pero hindi normal sa akin yung ganun dahil nung hindi pa naman lumalabas si baby ay hindi kami talaga nagigising ng ganun. At si Dhara, no, sanay na sanay siya gumising alas 3, alas 4, grabe. Para mag-asikaso lang sa kapatid niya. At syempre, biruin mo, minsan nga iniisip ko, hindi ba nakakantok yun sa school kasi ano eh, gigising ka na maaga tapos yung anong oras ka uwi sa bahay nyo, galing ka sa school. Syempre nakakantok yun pag ganong oras. Ano. Pero doon si Dhara talagang sanay na sanay, kaya nabibiliban talaga na hindi lang nila Boss Rab kung hindi ng maraming sponsors, kaya hindi talaga namang sulit na sulit sa kanya yung pagpapaaral at ang mga binibigay sa kanya ng sponsors niya, kagaya ni yung tita from USA na napakabait sa kanya at walang ano, no, wala silang maririnig doon sa sponsors nila dahil hindi rin naman talaga nagpapakilala yung sponsor na yon at alam naman siguro niya na may magandang mapupuntahan yung tulong na binibigay niya at worth it, no, pag-aralin si Dhara. At baka nga swertehin pa to at pati si Bea, no, sana pati si Bea. Pero libre naman kasi yan eh, sa kahit sa mga probinsya libre naman yung pag-aaral ng public, ano, kaya pati naman yung kapatid niya si Bea, ayan, nakikinabang din, ano, at nagkakaroon din ng allowance, no. Siyempre hindi man pababayaan ni Dhara yan dahil mahal na mahal niya yan, no. At isa pa ito sa kinabibiliban ni Kalingap Rab na napakalinis nila sa bahay, no. Hindi kagaya ng <clears throat> ibang ano, hindi naman sa ano, no, hindi naman sa gusto nating i-bash yung mga beneficiary na nagkaroon ng pabahay na napabayaan, pero hindi naman kasi maitatago yon, no. At wala, isinama lang natin dahil gusto lang natin gawing halimbawa ang mga kagaya nila Dhara, no, na may pag-iingat at may pagpapahalaga sa binigay sa kanila. At talaga namang nakita naman natin, ano, gumawa pa sila ng ano, ng kubo-kubo nila. Gumawa yung papa niya ng kubo-kubo, no, sa gastos sa sariling pera, no, sa sariling bulsa, sa galing dun sa pagtitinda ng isda, no. Hindi sila naggalaw ng pera at dun sa binibigay ni Kalingap Rab kay Dhara. Kay Dhara pa nga nanggaling na pinagkakasya niya lahat yan, tinitipid niya. Dahil syempre nahiya rin naman siya na sabihin na na nauuwi lang sa wala ang tulong na binibigay sa kanila. Kaya sobrang sobrang saludo at saka sobrang bilib na bilib sa kanila si Kalingap Rab. Kaya yun, sa mga sumusuporta kay Dhara, maraming salamat. Talagang deserve ng bata yung tulong. At yun, no, may nakita akong post kay Dhara na ginagamit yung pangalan niya sa panloloko. Mahiya naman po kayo, itigil niyo yan. Ginamit niyo na nga yung identity niya. Ngayon ay ginagamit niyo pa siya para lang sa pansarili niyong intensyon. Kung kayo po ay nagugutom, pwede po tayo magtrabaho ng maayos, pwede tayo magtrabaho ng malinis para makakain tayo ng maayos. Ano po? At yun lang po. Shoutout po sa lahat ng mga sponsors at mga tumutulong kay Dhara. No? Maraming salamat po. At yan, hindi na po natin matagalin itong video na to dahil kilalang kilala naman, marami naman po nakakilala kay Dhara at marami sumusubaybay. At sa mga susunod na mga uploads kay Dhara, suportahan na lang po natin palagi. Ano po? At syempre lahat po ng mga love team, suportahan po natin at lahat ng mga uploads ni Kalingap Rab, nila Kuya Val Santos Matubang at ni Ate Edna Vlogs at ng buong Team Kalingap. Pati po yung mga kapwa ko reactors ay pasuportahan po natin. Basta Team Kalingap, solid po yan. At yung mga basher po, pabayaan na po natin at wala rin naman pong magandang maidudulot. Yan, ano po? At yun lang po, maraming salamat po sa lahat at kung di pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel at maraming salamat po sa inyo. At kung nakarating ka po sa part ng video na to ay taos puso po nagpapasalamat. At syempre sa mga hindi po nag-skip ng ads, no, maraming salamat po. Malaking tulong po yan sa aking pag-uumpisa bilang isang Kalingap Reactors. At syempre, may plano naman po tayo na tulungan ano, ang landing pads na itinatayo ni Kuya Val. Kaya yan, maaari po na pasuportahan din po ako sa aking YouTube channel para matulungan din po natin at makapag-spread tayo ng tulong sa landing pad na itinatayo ni Kuya Val. Ano po? At yun lang po. Ulitin ko po, pasuportahan po natin ang channel ni Kuya Val Santos Matubang, kanyang may bahay na si Ate Edna Vlogs at si Kalingap Rab at ang buong Team Kalingap at lahat ng Team Kalingap Reactors. No? Maraming salamat po sa inyo. God bless. Bye-bye po. Mabuhay po ang lahat. At happy lang po at bawal ang sad. Bye-bye.